Sa pag-alaga po ng hayop, hindi lang basta affection ang kailangan, dapat committed ka rin. Ang pag-aampon po ng hayop ay hindi lang basta pagkuha ng bagong fur baby, kundi isang responsibilidad as they deserve love, care, and a safe home just like us.
Totoo yan, Dayan. At kung ready na kayong maging pet parent with a purpose, alamin natin ang dapat tandaan ng isang responsableng pet adopter at owner. Makakasama natin ngayong umaga ang presidente ng Humane Philippines, Ma'am Iza Lim. Good morning, ma'am.
Good morning.
Kamusta po kayo?
Good morning! Well, tell us more about Humane Philippines. Ano po ang inyong misyon at kailan po kayo naitatag?
Yeah, Humane Philippines po was incorporated just last year, February of 2024.
Okay.
And ang reason po kung bakit namin itinatag ang organization na to is para po i-educate po ang mga Filipinos on ano po ba ang tamang pangangalaga ng mga hayop, ng mga pets natin, paano po sila dapat tinatrato, and ano po yung pwede natin gawin pagka po nakaranas po ng kalupitan ang mga hayop.
Okay.
Ma'am, ano po yung mga pwedeng gawin kapag gustong makapag-adopt ng mga, yung mga gusto maging pet, fur parent?
Pwede po sila mag-message sa amin. Meron po kami mga for adoption na. Actually, we have over 300 rescues, 100 plus yung aso and 200 plus yung pusa. So, they just have to message us. Pero, syempre, meron po tayong screening.
Okay. Sa mga gustong maging fur parent, ano po yung mga dapat mayroon silang qualifications? Kasi I understand, ini-interview niyo yung mga ganito, no, para to make sure na they will be responsible in adopting a fur baby.
Opo. Well, kung iisipin niyo po, parating siguro dapat may pera ka para maalagaan yung pusa o yung aso na i-adopt mo.
Okay.
Pero in reality po, hindi naman ganon.
Okay.
Kailangan lang po, meron tayo nung puso para sa kanila. Kailangan lang po ma-assure po kami na talagang aalagaan po sila kahit anong mangyari and handa po tayo magsakripisyo para po ibigay yung mga kailangan nila.
Ma'am, dito sa Humane Philippines, bali, kailan po kayo nagsimula na mag-rescue ng mga animals? At paano po yung nagiging proseso para po sila ay maging, i-adopt niyo po ba sila? Paano niyo po sila pinapangalagaan?
Actually po, yung Humane Philippines started last year. Pero po ako po as a rescuer, 2018 pa eh.
Oh, matagal niyo ng advocacy ito.
So, opo. Kaya po ako nagtayo ng organization is dahil po sa experience ko po as a rescuer, ang dami pong mga biktima ng cruelty.
Okay.
So sabi ko, kailangan matigil to kasi ayoko po na tumanda ako and uugod-ugod na kailangan ko pang tumakbo dito, doon dahil mag-rescue po. Ayoko ng ganon. Gusto ko rin po mag-retire balang araw. So sabi ko, dapat po maturuan po yung mga tao.
Oo.
So Eh, hindi naman ako marunong sa batas dahil ako ay computer science graduate.
Okay.
Sabi ko, okay, paano kaya? Paano ako makapagkaso, makapagpakulong?
Mhm.
Naghanap ako ng mga animal welfare advocates na kaya yon, mga hindi ko kayang gawin. Nagsama-sama po kami. And ayan po, ayan na yung Humane Philippines.
Oo. And I understand, tama, mga nasa 300 na mga na-rescue yung mga animals up to date.
Kung ito-total po natin lahat ng mga ni-rescue, hindi lang po 300 yon.
Okay.
Pero dahil nagpapa-adopt po ako, 300 plus lang yun nasa akin.
300 are ready for adoption.
Marami na pong napa-adopt and sa ngayon po, merong parang 50 plus na pwede na pong ipa-adopt.
Ayun. Okay, now when it comes to animal cruelty, ano yung mga cases na na-handle ninyo sa inyo sa Humane Philippines? What are the worst ones?
The very first case was actually against a government official.
Okay.
Oh.
Kinasuhan po namin sa ombudsman.
Mhm.
It was the San Juan City Pound drowning case back last year, July of last year.
Okay.
Mhm.
Marami pong aso at pusa na nasa pound yung nalunod.
Mhm.
And this case is already being handled by the Office of the Ombudsman. Yun po yung, siguro, yun na yung pinakamasakit na pound rescue na nagawa ko ever. And maraming beses na ako nag-rescue sa pound, sa mga city pound, mga barangay pound, pero yun po ibang klase kasi nalunod po yung mga hayop eh.
Bakit po?
And napabayaan po sila na nandun sa pound, kahit alam natin na lumulubog yung pound na yon.
Oh.
So it was really tragic.
Oo.
Mhm.
Siguro understatement na nga yun eh. Pero yung nakita ko na pagdating namin doon, nalulunod po sa harap ko yung mga aso at pusa.
Oh no.
Oh, sobrang nakakalungkot naman po yun.
Okay.
Yes.
Pero ano siguro yung mga pwede niyong mensahe sa mga pet owner at sa publiko tungkol sa tamang pag-aalaga at pagtrato sa mga hayop?
Yeah, hindi po kasi pag sinabi mong pinapakain mo or pinapaliguan mo or nasa loob lang ng bahay mo or nakakulong lang sa kulungan, hindi po yun enough.
Mhm.
Kasi po ang tamang pangangalaga ng mga hayop is, opo, napapakain, napapaliguan, may shelter po na maayos, hindi po yung nauulanan, naaarawan.
Mhm.
Dapat po nakakilos sila maayos, hindi po yung super liit ng space nila na hindi na sila makagalaw. Hindi po yung pagka may sakit, hindi natin pinapavet.
Mhm.
Hindi po yung parang takot na takot sila parate kasi may nananakit sa kanila or may lang umaamba na papalo sa kanila, mga ganon. Hindi po
Oo.
Hmm.
mga ganon.
Okay.
So, dapat po maibigay rin po natin mga pangailangan nilang iba katulad ng nakakapaglaro, nakakapaglakad-lakad.
At hindi po natatakot at wala pong sakit.
Oo, eh, pamilya naman talaga ang turing natin dapat ano, sa mga alaga nating hayop.
Yes.
You're on Facebook, on socials, para makakonect yung mga tao sa inyo if ever they want to adopt.
Yes po. Opo.
So, Humane Philippines.
You want to...
Humane Philippines po, yung pangalan ng Facebook page.
Opo.
Ito po yung logo namin. So, <laughs>
Ayan, hugis
<laughs>
makikita niyo naman agad yun.
puso.
<laughs> Yeah.
Oo.
Okay. Maraming salamat po sa inyong oras. Muli nakasama po natin mula sa Humane Philippines, Ma'am Iza Lim.
Thanks, Ma'am Isa, at
Thank you.
Thank you, ma'am.
mabuhay po kayo. We are in support
Salamat
Thank you.
in your advocacy.
po.